Kumusta mga tasaliksik? Maraming mga paraan ang mga smugglers para mailusot ang kanilang kontrabando. Mga paraang minsan ay sobrang talino, minsan na may nakakagulat at kabaliwan na. Kaya mula sa isang relihiyosong krus na may laman palang heroin, hanggang sa isang submarino na ginamit para magpuslit ng milyong dolyar na halaga ng droga, ay pag-usapan natin ang sampung pinakamapanlinlang at nakakabilib na paraan ng smuggling sa kasaysayan. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin. Number ten. Heroin sa krus. Sa isang nakakagimbal na insidente, isang kahina-hinalang package mula Kenya ang dumating sa Baltimore Washington International Airport. Sa unang tingin, isa lamang itong ordinaryong religious item, isang brass crucifix. Ngunit dahil sa kabigatan nito, napilitan ang U S Customs and Border Protection na sumailalim ito sa masusing inspeksyon. Sa loob ng krus, nadiskubre nila ang halos fifty thousand dollars na halaga ng heroin, maingat na nakatago sa isang maliit na compartment. Ang paggamit sa isang relihiyosong simbolo bilang taguan ng ipinagbabawal na gamot ay nagdulot ng matinding reaksyon hindi lang sa mga autoridad kundi pati na rin sa publiko. Ipinapakita nito kung gaano kalayo ang kayang gawin ng mga smugglers. Maging ang banal ay di ligtas sa kanilang kasakiman. Dahil sa pagiging mapagmatyag ng mga opisyal, nabigo ang mapanlinlang na plano at muling naipakita ang kahalagahan ng dedikasyon ng mga tauhan sa seguridad. Number nine. Ivory sa Troso. Isang napakalaking shipment mula Africa ang ininspeksyon ng Singaporean authorities noong year twenty fifteen. Sa unang tingin, mga kahoy lamang ito na ginagamit sa konstruksyon. Ngunit hindi pinalagpas ng mga opisyal ang kakaibang pattern na nakita sa X-ray scan. Nang buksan nila ang ilang piraso ng troso, tumambad ang nakakagulat. Mahigit sa one thousand eight hundred na elephant tusks ang nakatago sa loob ng mga kahoy. Umabot sa three point seven tons ang kabuuang ivory na nahuli. Isa ito sa pinakamalaking seizure sa kasaysayan ng wildlife trafficking. Muli napatunayan na kahit ang pinakapangkaraniwang produkto ay maaaring gamitin sa mga iligal na gawain. Kung hindi sa advanced scanning at matalas na obserbasyon ng mga tauhan sa customs, baka hindi nahuli ang mapanlinlang na kalakal na ito. Isa itong malakas na paalala sa kasalukuyang laban kontra sa illegal wildlife trade. Number eight. Droga sa prutas.
Noong year twenty fourteen, nasabat ng Spanish police sa Madrid ang isang kakaibang shipment mula Costa Rica. Mga pineapples na may masarap na itsura ngunit may madilim na laman. Sa loob ng bawat prutas ay may mga cylindrical packets ng cocaine na maingat na binalot at sinelyuhan pabalik gamit ang wax upang magmukhang fresh pa rin ang laman. Tinawag itong rip-on rip-off technique kung saan hinaluan ng totoong prutas ang mga pineapples na may laman upang hindi mabuko. Umabot sa mahigit dalawang kilograms ng cocaine ang nahuli sa operasyon at naging simbolo ito ng talino at tapang ng mga autoridad sa pakikipaglaban sa drug trafficking. Ang pagsasama ng pangkaraniwang produkto at high-level concealment ay nagpapakita kung gaano kadelikado ang mga smugglers ngayon. Salamat sa pagtutulungan ng Spain, Portugal at South America, nahinto ang plano bago pa ito makasira ng mas maraming buhay. Number seven. Breast implants na droga. Sa isang airport sa Spain, isang babae ang dumating na tila ordinaryong pasahero. Ngunit dahil sa kanyang paiba-ibang sagot, napansin ng mga opisyal ang kakaiba niyang kilos. Nang suriin ang kanyang katawan, nadiskubre ang sariwang tahi sa ilalim ng kanyang dibdib, tila bagong opera. Nang dalhin siya sa ospital, lumabas ang katotohanan. Ang kanyang breast implants ay hindi silicone, kundi droga. Ang laman ng implants ay cocaine na tumitimbang ng three pounds at may street value na halos one hundred five thousand dollars. Hindi lang ito mapanganib, kundi nakakapangilabot din. Ginamit ang mismong katawan para itago ang kontrabando. Isa itong babala sa lahat. Wala nang hangganan ang imahinasyon ng mga smugglers. Kaya't mas kailangan pa ng matinding pagbabantay at modernong teknolohiya sa mga paliparan. Number six. Sapatos na delikado. Isang British national ang gumulantang sa buong mundo noong year two thousand one. Siya si Richard Reid, miyembro ng Al-Qaeda na sinubukang pasabugin ang isang eroplano gamit ang sapatos na may laman palang plastic explosives. Sa isang flight mula Paris patungong Miami, tinangkang sindihan ni Reid ang kanyang sapatos gamit ang posporo, pero agad itong naamoy ng mga pasahero at crew. Sa tulong ng mabilis na kilos ng mga tao sa eroplano, napigilan ang trahedya. Ang pangyayaring ito ang naging dahilan ng mahigpit na shoe inspection sa mga paliparan sa buong mundo. Nagdulot ito ng malaking pagbabago sa seguridad ng air travel.
Mula noon, hindi na basta-bastang nakakapasok ang mga pasahero nang hindi ininspeksyon ang kanilang sapatos. Isang mapait na paalala na kahit ang simpleng bagay gaya ng sapatos ay maaaring gamitin sa delikadong plano ng mga may masamang balak. Number five. Truckload ng bala. Sa Brownsville, Texas, isang ordinaryong pickup truck ang humantong sa isang malaking operasyon ng mga autoridad. Pinaghinalaan ito ng Special Investigations Unit dahil sa hindi tugmang bolts at bagong bedliner. Sa tulong ng mga trained K nine unit, natunton ang tagong bahagi ng truck. Nang buksan nila ang ilalim ng bed, tumambad ang libu-libong bala, mga magasin at ilang baril na maayos na itinago sa likod ng tila normal na bahagi ng sasakyan. Tinatayang three inches ng ilalim ng truck ay punong-puno ng ammunitions. Hindi ito basta-basta makikita kung hindi dahil sa pagiging mapanuri ng mga otoridad. Pinapatunayan nito na kahit ang mga pinakasimple o ordinaryong sasakyan ay maaaring gamitin bilang taguan ng kontrabando. Habang patuloy na nagiging mas tuso ang mga smugglers, mas tumitibay rin ang laban ng mga bantay bayan para masigurong ligtas ang publiko. Number four. Pekeng Dolyar Empire. Noong year two thousand five, isang operasyon na tinawag na Operation Sunset ang isinagawa sa Colombia at ang target, isang lihim na imprenta ng pekeng dolyar. Sa lungsod ng Bogota, nakalikha ang grupo ng mahigit forty-one million U S dollars na halos hindi maiba sa totoong pera. Gumamit sila ng espesyal na papel, color-shifting ink, watermark at security threads. Lahat para lokohin ang kahit pinakastriktong inspeksyon. Isiniksik nila ang pekeng pera sa mga magazine, wall art, at pati na rin sa loob ng sapatos. Ngunit sa kabila ng kanilang katalinuhan, hindi sila nakaligtas sa pinagsamang puwersa ng U S at Colombian authorities. Nahuli ang thirty-eight na miyembro ng sindikato, kabilang ang utak ng operasyon. Isa itong patunay na kahit gaano katalino ang plano, basta't buo ang loob ng batas, mapipigilan ang panlilinlang sa ekonomiya. Number three. Ginto sa sabon. Isang pasahero mula Dubai ang dumating sa India dala ang tila normal na bagahe.
Ngunit sa pag-inspeksyon ng mga opisyal sa Mangalore International Airport, nadiskubre ang nakakagulat. Ginto sa loob ng sabon at tsokolate syrup. Hindi lang ito basta-bastang palusot. Maingat na binalot ang gold granule sa black plastic at isinilid sa loob ng sabon na parang walang nangyari. Mas malala pa, sa isa pang insidente sa Tamil Nadu, umabot sa fifty thousand dollars ang halagang ginto na natuklasang naka-embed sa sabon bars. Isinauli pa sa original packaging para hindi mahalata. Pero dahil sa pagiging mapanuri ng customs officers, nahuli ang mga smugglers. Ipinakita ng kasong ito na kahit ang pinakasimpleng bagay sa banyo ay maaaring gawing kasangkapan sa pandaraya. Ngunit hindi ito ligtas sa matang mapanuri ng batas. Number two. Bawang na apple? Sa pagitan ng two thousand three hanggang two thousand seven, isang Irish businessman na si Paul Begley ang naging utak sa tinaguriang Great Garlic Scheme. Sa halip na ideklara ang shipment bilang garlic mula China, dineklara niya itong apples dahil mas mababa ang buwis nito. Sa ganitong paraan, nailusot niya ang higit one thousand tons ng bawang at nakaiwas sa milyon-milyong halaga ng tax. Sa paglipas ng taon, napansin ng European Union ang kakaibang dami ng Apple imports. Sa isang masusing investigasyon, nabuking ang scheme, nahuli si Begley at sinentensyahan ng anim na taon sa kulungan. Na kalaunay ibinaba sa dalawa. Isang simpleng gulay ang naging sentro ng malawakang panluloko at patunay ito na hindi lang droga o armas ang pinupunterya ng smugglers, pati rekado sa kusina, po pwedeng gawing milyong-milyong negosyo. Number one. Submarino ng kokaina. Isang semi-submersible submarine ang nahuli sa karagatan ng Colombia noong year two thousand nineteen. Dala nito ang higit seventeen thousand pounds ng cocaine na may halagang two hundred thirty-two million dollars. Tinaguriang The Great Narcotic Submarine Adventure. Ginamit ito ng mga drug traffickers para maikubli ang kargamento sa ilalim ng dagat. Dahil ninety percent ng katawan ng submarino ay nasa ilalim ng tubig, halos imposible itong makita sa radar. Ang sasakyang ito ay gawa sa fiberglass at kahoy, kayang tumakbo ng matagal sa dagat at pinapatakbo ng tatlo hanggang limang katao. Sa kabila ng panganib ng malfunction at pagkakadiskubre, tuloy pa rin ang operasyon ng mga sindikato. Salamat sa U S Coast Guard, naabutan at nasabat ang submarino.
Ngunit ayon sa mga otoridad, napakarami pa rin ganitong uri ng barko ang hindi pa nadidiskubre. Isang malupit na paalala na tuloy ang laban sa mga makabagong paraan ng drug smuggling.